Ah. Kala ko nandyan kayo sa Pornhub eh. <laughs> Ah, si service sila aircon, no? Dol. Kala mo nasa Pornhub sila, Dol, oh. May dala-dalang hagdan, Dol. <laughs> Yan. Dito tayo, dito lang tayo sa kamarin. Oh. Slip type, slip type yung linisin natin.
Abot kaya? Abot kaya tayo?
Di nga, parang alagaan, Dol eh. Wala kasi bintana to eh.
Hindi, hindi.
Ha?
Iabante mo yung ano doon. Tapos sa pinang na lang basahan kung makakabante. Kung di na lang yan, abot na yan, oh.
Iorong ko muna. Okay. Sana abot, no? Wait lang. Hindi, mga tropa, sir. <laughs> Tawanan sila eh. Ayan, haba kasi to. Dol, abot na? Sana abot para wala na problemahin. Hagdan. Okay. Ano? Okay, tayo mo pa. Okay. Oh, buti na lang mahaba yung hose natin. Ayan, mga tropa natin, oh. Nasa Pornhub. <laughs> Tawa din sila doon, eh. Ba, basura? Sige, alin, alin, saan? Ayan. Uh, na yan, hinihigop na. No? Grabe, no? Oh, daming basura na yan. Oh, basura galing sa aircon, hinihigop niya, oh. Ah, plastic, sir, yan, oh. Galing sa likod, sir. Higop. Yun. Kahit pa paano malakas yung ano na yan, sir. Eh. Nozzle. May baluktot na para di problema pag dikit sa ceiling. Yung mga tropa doon, sir. Oh. <laughs> Talagang marumi to. Dito, oh, mga alikabok na yan, oh. Hmm?
Tabunin ko yung ano, para ito mamaya baklas ito.
Oh. Matik yan, idol. Oo. Matik na, dol, dumi. Gilid kasi ng kalsada to, dol, oh. Kaya mabilis dumumi. Ano, yung alikabok na yan, oh. Ito, marami na kami binaklas na ganito, sir. Nag-overheat. Nag-overheat. So, yun, tapos na ang ating cleaning na aircon sa Must Have Cafe. Tama ba, be, pagbigkas, be? Ha? Tama ba yun? Anong, anong kape to?
Masab.
Ayan, Must Have Cafe. Dito lang to sa Camarin, Caloocan. Ayan. Tapos na yung cleaning. Sleep type aircon. Sa mga gusto mag, ano, mag milk tea. Ha? Ito kayo, oh. Oh, palatandaan na nandito na kayo. Yan. May ano dyan, tinatawag na akala mo Pornhub, yung pala ProHub. Yan. Palatandaan yan. Uh, palabas yan dyan sa North Olympus ang labas niyan. Yan. Gilid lang ng kalsada to. Ang open dito is nine A M to eleven P M. Yon. Then mamaya may music tayo dito sa speaker nila. Wala pa eh. Wala pa sa Ulirat yung mag-ooperate ng music ngayon. Kasi tatapos lang natin ang linis ng aircon. At ito na nga yung ginawa ni ma'am sa atin na ano, milk tea. Ewan ko anong flavor to. Alam mo to be? Anong flavor to be?
Later.
Ayun. Ginawa tayo ni ma'am eh. Eh, kakaya naman tanggihan natin. Ayan. So yun. Ngayon lang muna ang video natin ngayon. At patapos na tayo. Lilipat tayo sa Villa Angelita. May chichik tayong aircon. Kasi wala daw lamig yung aircon nila. Kaya chichik natin. So yun. Bye-bye mga kamatik.